Nandun yung fountain na ano, sumasayaw. Iba-ibang kulay. Yung Wynn, ayan.
下一站
Wynn. Diyan kami noong 10 years ago.
下一站10月1号酒店。
Uy.
Next stop.
Ayaw mo umupo ga ako upo. Kasi nakita ko ng babae. Ito na, lumiko na kami papunta ng pier. Saglit lang kami doon sa temple. Ayun, ang view ng Macau. Kung tutusin, itong Macau, parang Bohol, Cebu. Isang oras lang yung turbojet. Yung mabilis ba? Oh, isa na, wala na silang mabagal ngayon.
車尾停穩，請緊握扶手。
Ga, may upuan ga.
Ayoko muna.
<laughs>
I'm not interested.
Ay, naupo kay mainit-init pa daw yung umalis. So, ayan guys, iikot ko kayo dito sa Macau.
下一站北京街假 日酒店。
Yung pamasahe ng turbojet one way.
Próxima paragem, Rua
One way, 190.
下一站，北京 街假日酒店。
1 hour yung takbo.
Next stop.
So, 380 two way. Plus dito, $6 ang one way papunta doon sa Ruin Temple, 12 two way. So, gagasto ng yung 500, makakain ka na. Yung 500 Hong Kong dollars, makabalik ka na sa Hong Kong. Makakain ka pa ng lunch. Basta ikaw lang mag-sightseeing. Kasi doon sa pier o sa turbo anumang terminal ng Pantalan, may mga kababayan doon nag-offer ng i-guide daw nila tayo. Pero na ano din sila sa presyo. Meron doon sabi 400 daw, tatlo sila.
下一站高美李澳。
Tapos nag-bargain. Nag-bargain na 100 daw per head.
下一站，高美士地澳。
Nagbargain sila pero ayaw pa rin namin.
Stop, Gonzaga College, Rio.
Kasi nga, magtanong-tanong na lang, makakarating naman. O, mamili ka. Diba, practical naman. Mamili ka, magbayad ka ng 100 per head plus, ade, sila na daw mamasahe kasi may service sila van. May sasakyan daw sila, 100 ang per head, pero dapat grupo. Kasi kung dalawa ka lang, maghingi sila 300. Dalawa kasi yung na-meet namin tatlo, 400 daw. Iikot na raw yun, iikot kung saan gusto. Tapos ihatid sa pagpauwi. Kaso yung ticket namin, inalala namin, maiwanan kami sa barko. Bibili ng bago. So ganito yung style ng Macau, parang Pilipinas. Yung view ng Macau ba, parang sa doon sa Quiapo. Ayan o. Marami pang lumang building dito, hindi nila giniba. Hindi binago.
下一站，澳門理工大學。Próxima paragem, Universidade Politécnica.
Macau.
下 一站，澳門 理工大學。
Tapos sa Chinese word, yung Macau, Omon.
Next stop, Macau Polytechnic University.
Omon.
我蒙中文館啊。
May mga bars din dito na group. Oh. Tour group. Anong hotel ba yun? Hindi mabasa. Sa kabila ba? May hotel doon, hindi mabasa.
下一站，高美士馬路麥街停車場。
Dito sa Macau, marami. Oh, dito na.
Próxima paragem, Gonzaga Auto Dinaanan natin kanina.
Dumaan tayo dito ganina ka, ayan oh. Malapit na.
下 一站，高美 士馬六甲街停車場。
Oo, malapit na tayo. Siguro mga 1 minute na makarating na tayo.
Next stop, Gonzaga College, Auto Zero.
Ayan, may habal-habal din dito.
Mga Pinoy, nagtagpo sila mga bata pa. Hindi uso dito yung double decker nga bus. Meron pero mabilang lang. Yung bus pa na dos andanas. Hindi kagaya sa Hong Kong na halos dos andanas lahat. Macau, Macau, Omon. Na traffic. Ayaw umandar. Happy Mother's Day sa lahat. Ito sila magpamilya nagsama-sama. Yan. Yung mga pader-pader nila color green. Sa Hong Kong, stainless. Ayan, umikot na kami. Ayan.
下一站，終點站，外港碼頭。
Próxima paragem, Terminal Marítimo de Passageiros do Porto Exterior.
下一站，終點站，外港碼頭。Next stop, Outer Harbour Ferry Terminal.
Ah, mauna na eh. Ah, over. Ito na yung stop natin. Yan, yung Macau Ferry. Ayan, oh. Napindot na ga?
Oo, malapit na.
Pindutin natin kasi ito na daw.
Diyan na.
Pindutin na natin o mag-stop talaga to. Ay, wag muna. <laughs> Hotel Jala. Wow, nandito tayo sa taas. Dito kami dinaan sa taas. Tapos sa ilalim yung Macau Ferry. Yan, nandito kami nanggaling kanina yun sa ilalim. Ayan, oh.
Yan, yung tinambayan natin, oh.
Oo, dito tayo. <laughs> Diyan tayo.
Ay, nako, dyan lang.
Pindutin natin to.
Dito
Pala.
Oh, dyan tayo nagtambay.
Dadaan tayo sa ilalim.
Oo, mag-under tunnel tayo patawid sa kabila.
終點站到，請乘客帶齊隨身物品落車。多謝合作。
Ayan, nakarating na kami. Thank you very much.
Senhoras passageiros, chegamos ao Aguarde a rodoviária próxima
Baka may nakalimutan. Ito na, thank you Lord.
Ay, naku, Jai.
Thank you Lord.
Sana, Jai.
Mag-underground tayo.
Ano, underground.
Dito. Para patawid tayo dun sa kabila, ayun oh. Terminal. Oh, dito nga tayo mas malapit dito, dai. Ito yung terminal ng Macau, oh. Oh, yun may mga signboard. Ito yung studio, day, oh. Nandoon yung diyan banda yung parang Italy, ano ba yun? France Tower.
Oo, yun, doon nga. Kasi ano eh, yan eh.
Oo. Mag-under tunnel kami kasi tatawid kami doon sa building.
Yan, dyan.
<laughs> May time pa, don't worry. <laughs> Sa wakas, nakapag-temple. Yan, bababa kami kasi hindi pwedeng tumawid dyan, no? Hindi pwedeng tumawid, kaya dito kami sa ilalim. Parang Quiapo. Dito kami dadaan sa ilalim para tumawid sa kabila. Mahinhin yung escalator nila. Mahinhin. Uy, ang dilim dito sa ilalim. Madilim. Parang Quiapo to ga. Ilalim. Uy, bakit walang paakyat? Baliktad. Dapat yung escalator nila paakyat.
Kaya,
Lahat na lang pababa. Uy, my God.
sigurado ka ba?
Dapat yung escalator nila paakyat yun, di ba?
Dahan-dahan lang kay... <laughs>
Ay, sa bagay, aakyat na ba dito, Day? Baka mamaya
Oo, ito na. Ito na.
okay lang, Day, paakyat.
Oo nga.
Yung pagpababa niya ko po yung pababa.
Ah!
Kasi bagsak ka.
Siya nga.
Day.
Ito, pasok tayo sa loob.
Day. Ito na nga, ito na nga. Wala ito.
Oo, dyan tayo sa loob.
Noong panahon, Day, wala ito.
Ha?
Wala itong ganito, Day. Walang cover ito.
Noon? Ah, kami, nung nandito kami, nandito na to.
Talaga, Day, lalo pa sa hindi. Ah, ay naku, Day.
Nandito na ito noon.
Tingnan mo, Day, ibang-iba. Nasaan na yung kainan, Day?
Uy, bakit madilim sa taas?
Kuya.
Ay, nakasunglass <laughs> pala ako. Nakasunglass, kaya sabi ko madilim.
Ano nga, Day? Nasaan ba yun?
Akyat tayo, baka may pagkain doon. Wala.
Alauna na, alauna na.
Kukuha pala ako ng ano. Ah, may pera pala ako dito yung ano. Nagulat ako kasi wala na akong kapira-pira kaya binili ko ng souvenir ay.
Sir, do you know the McDonald's?
<laughs> Nasa Hong Kong yung McDonald's. Ay, buhay. Ah, one more. Aakyat pa tayo one more. Pero mag-escalator ta kasi yung hagdanan parang wala na akong power. May time pa naman, kakainin lang natin.
Ah, sige, okay.
Kasi hindi man tayo papasukin pag hindi pa open yung ferry.
Kaya, oh, kaya nga,
Ah, immigration pala muna tayo. Tapos ferry. Pwede. Oh.
immigration, kaya kailangan ang immigration, i-aserta natin.
Oo. I-take home na lang natin. Doon natin kainin pagkatapos ng immigration.
Oo.
Hindi man siguro bawal.
Yung pagpababa, wala tayong sasakyan, oh.
Ay! Yung escalator talaga pahamak yung maghagdanan na lang tayo ga.
Oo, mahirap. Kaya,
Wala talaga. Baliktad sila, no?
kaya,
Yung baliktad sila dito, yung paakyat.
sandali. Ang mas maganda dito, dahil immigration muna, saka tayo magpakain. Ay, ano na?
Hindi, bibili tayo na i-take home.
Ay, saan? Dito sa
Oo, dito, bili tayo ng take home, tapos dadaan tayo ng immigration, tapos habang naghintay ng ferry, doon natin kainin.
kaya,
Hindi tayo pwedeng hindi kakain kasi
ay, naku, huwag ka magpatawa dahil kay naipod ako makaakyat.
ano ang bawal sa'yo, pababa?
Pag-escalator pababa, okay.
Kaya nga sila dito, dapat yung escalator paakyatin.
Kaya,
Ay, buhay. Ah, ito. McDonald araw daw doon.
Ayun. Yan, may CR din sila dito. Ganito na rin kami noon talaga, day. Oo, ganito na siya, oh. Tika, i-off ko muna to. Bawal.